Panalo ang Gilas Pilipinas sa laban nito kontra China sa kahuli-hulihang laro ng Pilipinas para sa two thousand twenty-three FIBA World Cup sa score na ninety-six seventy-five na ginanap noong September two, twenty twenty-three sa Smart Araneta Coliseum. Binuhat ng Utah Jazz star na si Jordan Clarkson ang Gilas na nakakuha ng thirty-four points, three assists and two rebounds. twenty-four puntos dito ay ginawa niyang lahat sa third quarter. Samantala, daig pa ang flamethrower etong si J C na kumana ng twenty puntos sa loob lamang ng apat na minuto. Ika nga, save the best for last sa performance na ito ng ating mga pambato. Eto na nga at naputol na ang sumpa. Putol na ang nine game losing streak ng ating bansa sa World Cup sa pagkapanalo laban sa China. Matatandaan na ang huling panalo ng Pilipinas ay noon pang twenty fourteen kontra naman sa bansang Senegal. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na maraming mga Pilipino ang talaga namang dismayado sa naging resulta ng mga nakalipas na mga laro ng Gilas Pilipinas sa two thousand twenty-three FIBA World Cup. Sa sunod-sunod na pagkatalo, maraming Pinoy ang sinisisi ang coaching staff at maging head coach nito na si Coach Chot Reyes. Tila naman nag-iba ang ihip ng hangin nang maiuwi ng Pilipinas ang panalo. Dahil dito ay na-secure ng Pilipinas ang second place para sa Group M at nag-qualify sa susunod na FIBA Olympic Qualifying Tournament na gaganapin naman sa Paris, France sa two thousand twenty-four. Bago ang laban kontra sa China, maraming mga memes ang lumalabas tungkol sa posibilidad na makagawa ng history ang Pilipinas na maging kauna-unahang host since ang Colombia na wala man lang nakuhang panalo sa torneo na ito. Maingay na maingay naman ang Araneta Coliseum nang nagsimula na nga ang twenty seventy-two run ng Pilipinas sa third quarter, kasama na nga ang sunod-sunod na three-pointer nitong si Jordan Clarkson. Sa huli ay masaya ang lahat dahil tinambakan ng twenty-one points ng Gilas Pilipinas ang China sa laban na ito. Nakakuha naman ng fourteen points and five rebounds si Rhenz Abando, twelve points and six rebounds kay Kai Sotto at eleven points naman para sa ating birthday boy na si Dwight Ramos. Kasunod naman ang tagumpay na ito sa interview sa press conference, sinabi ni Coach Chot Reyes na ito na ang huling coaching game niya para sa Gilas Pilipinas dahil mag-i-step down na siya bilang head coach. Sinabi niya na sarili niya itong desisyon at sinabi rin niya na nag-fail siya na mag-perform. Oras na raw para iba naman ang humawak sa ating national team para sa susunod na mga laban nito.